Yan, maraming nagtatanong, "Mahal na doktor, may migraine ba ako? Ang bawat sakit ng ulo ba ay migraine?" Ang sagot ay hindi. Kaya ano ang migraine? Ang migraine ay isang pangunahing sindrom ng sakit ng ulo sa utak. Ano ang sanhi ng migraine? Maraming mananaliksik ang naniniwala na marahil ay may tinatawag na vasodilation sa utak na nangangahulugang kung may biglaang pag-agos ng dugo sa utak, kung may paglawak ng dami ng dugo sa utak, ito ay nagdudulot ng isang sintomas na sakit ng ulo na tinatawag na migraine. Ano ang mga klasikong sintomas ng migraine? Ang mga pasyente ay maaaring magkaroon ng sakit ng ulo na kadalasang unilateral na nangangahulugang apektado ang isang bahagi ng ulo. Ngunit sa mga bihirang pagkakataon, maaari itong makaapekto sa parehong panig. Ang klasikong photosensitivity, kung saan ang sakit ng ulo ay tumitindi kapag sila ay nalantad sa maliwanag na ilaw o sikat ng araw. Pagkatapos, may ang phonophobia, kung saan ang malalakas na ingay, earphones kapag sila ay nasa masikip na lugar, at musika, malakas na musika, maaaring mag-trigger ng sakit ng ulo na maaaring migraine. Ang ilang tao may maaaring makaranas ng visual disturbances kapag sila ay may kasalukuyang pag-atake ng sakit ng ulo ng migraine condition, kung saan maaari silang magkaroon ng simpleng malabong paningin o maaari silang magsimulang makakita ng ilang hugis o ilang kislap ng liwanag sa harap ng kanilang mata. At ito ay tinatawag na visual aura ng migraine. At kadalasan, mayroon silang pagduduwal o minsan ay nauuwi pa sa pagsusuka dahil sa sakit ng ulo na ito. Hindi lahat ng sakit ng ulo ay maaring migraine na sakit ng ulo. Kaya ano ang mahalagang pagsusuri upang matukoy kung ang isang tao ay may migraine? Ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng brain scan, isang simpleng CT scan ng utak o isang MRI ng utak. Ngunit mangyaring tiyakin na ang brain scan ay isinasagawa sa ilalim ng pangangasiwa ng iyong neurologist at patunayan na walang ibang problema sa utak at ito ay migraine headache lamang. Paano natin maiiwasan ang migraine headache? Ang una at pinakamahalagang bagay ay ang pagtulog. 7 hanggang 8 oras ng maayos na tulog ay kinakailangan, lalo na sa mga taong may migraine. Huwag magpahantad sa mga nakalalasong amoy, natural na mga langis. Gusto kong bigyang diin muli ito. Natural na mga langis tulad ng eucalyptus oils, lahat ng mga balsamo na ginagamit natin, paano natin ginagamot ang migraine? Ang migraine ba ay nagagamot o hindi, doktor? Madalas na tanong ng marami. Ang migraine ay nagagamot, ngunit may ilang migraine na maaari lamang makontrol at hindi ganap na magamot. Maraming gamot sa merkado ngayon para gamutin at kontrolin ang migraine. Sa katunayan, kamakailan lamang, inaprubahan ng FDA ang ilang monoclonal antibodies. Ito ay mga injectable shots ibinibigay sa pasyenteng may tuloy-tuloy na migraine kung saan sila ay tumatanggap ng iniksyon buwanan at walang sakit ng ulo pagkatapos ng 10 to 12 iniksyon sa loob ng isang taon o higit pa. Kaya mga kaibigan, tandaan, hindi lahat ng sakit ng ulo ay migraine. Bisita sa doktor at siguraduhin magawa ang brain scan kung may matagal na sakit ng ulo. Ang pag-iwas sa migraine sa pamamagitan ng malusog na pamumuhay ay napakahalaga at ang paggamot sa migraine ay lubos na umunlad at maraming mga opsyon ang mayroon. Salamat.